Ng, ah, sahod?
Malaki ang lobby ng uh, ng mga kapitalista. Yung E C O P, yung uh, Employers Confederation of the Philippines, isang malaking lobby group yan.
'Yan.
Yung opisina niya, nan, na, nasa Makati kasi ako, Michael, eh, nandyan lang sa Makati, dyan sa Jupiter Street, na <clears throat> ang kanilang opisina, building din mismo ng, uh, ng Department of Labor.
Mm. Oo. Mm.
So saan ka nakakita?
Naku, yun nga.
Isang lobby group nandun mismo sa mga opisina ng Department of Labor.
<laughs> Dun sa <unintelligible> Oo, oo.
O di alam na this, di ba?
Is isang sitsit lang, "Oh, hoy, hoy, isang sitsit, hoy ano ba, walang taas-taas diyan."
Oo, di ba? Uy, kape muna tayo. Dito kayo sa opisina namin, di ba?
<laughs> Oo, hirap, hmm.
Eh ang uh, kwan yan, ang function ng E C O P ay lobby, lobby talaga, malakas na lobby.
Lobby group, oo, mm.
Na nilalabi nila yung mga kongresista, ang mga senador, uh, pati uh, kayong kayong pati media, uh, Michael at Ina.
Mhm. Mm, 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 mm.
O, kasi ang ang dami na nilang mga pinapalabas ng mga press release pangontra diyan, talagang aggressive.
Mm, oo.
Ayaw nila magkaroon ng taas ng sweldo.
Titigil ang industriya, oo, mm.
Oo, so tapos uh, it, it doesn't also help yung fact na mga government agencies natin, uh, tulad halimbawa ng NEDA, tulad ng pati mismo sa House of Representatives, nagulat ako two days ago when we were at the Congress- congressional hearing, yung mismong research arm, ah, simpleng research arm ng House of Representatives.
Mm. Oo, oo, nandun sila? Hmm. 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 Oo, oo.
Ah, abay, nag, nagsalita doon na pabor sa E C O P. Saan ka nakakita na ang mga kongresista mo ngayon nagta, nag-file ng mga bills at pinag-uusapan ng proposal ng sariling congressman, mga kongresista sa Committee on Labor.
Mm, oo nga. Mm. Mhm. Mm.
Tapos merong galing sa House na mga technocrat na kinukontra yon.
Mm. Mm.
It's like a house divided ah, against itself.
Mm. Mm.
Hmm.
Pinayagan yung mga teknokrata na yan na from the from the House of Representatives itself to frustrate or even to uh, uh, oppose yung wage increase na mismong mga kongresista ang naghain.
Oo, na magsalita. Influence.
So ang, ang dami sa mga government agencies natin na sa tingin ko ay bumabagsak doon sa lobby efforts ng mga groups tulad ng E C O P.
Oo. Mhm.
Yan yung mga balakid dyan.
Parang DOLE, sino nagsabi nun na ewan ko ina no nung nabasa mo, may nagsabing senador niyan o kongresista na bakit daw ang DOLE salungat dito sa wage increase, eh, DOLE ka nga, eh, dapat ang pinaglalaban mo yung karapatan ng mga 'di ba, nag ah, ang ng mga manggagawa natin, bakit pati DOLE, 'di ba parang hindi sila sang-ayon diyan, gano'n ba yun?
<laughs> Yun. Nakakagulat nga yan, Michael, Ina, kasi tama ka doon, ang mandate mo ay kung anong makakabuti sa manggagawa.
Oo, oo. Hmm. Oo.
Ngayon, kung ikaw ay DOLE at naging NEDA ka rin, uh, medyo <laughs> problema na yun.
Yun, oo, kasi yung ahensya mo, hmm, hmm. <laughs> Oo.
Ha?
Mahirap talaga may conflict, eh, oh.
Oo. Labor, labor secretary ka, pero akala mo NEDA secretary ka.
Oo.
Or D T I <laughs> secretary ka.
Oo, gano'n.
Ang iniisip mo yung capital.
<unintelligible> Mahirap.
<laughs> Eh talagang uh, ang hirap natin, ang hirap na neto.
Oo, mahirap talaga. Mm.